Mabuhay at maligayang pagbabalik sa Ang Iyong Kalusugan ay Mahalaga sa DJJMHSFM. Ngayon, ang isang paksa na madalas nasa balita, ngunit bihira lamang bukas na tinatalakay, ang teenage pregnancy. Ngayon, maging malinaw tayo, ang teenage pregnancy ay hindi lamang isang estadistika. Tungkol ito sa mga tunay na kabataan na nahaharap sa tunay na mga hamon. Narito upang magbigay liwanag sa issue, hindi lamang humusga.
Ay hindi lamang tungkol sa sanggol, tungkol din ito sa mga kalusugan ng mga ina. Ang mga teenagers ay lumalaki at umuunlad pa rin at ang kanilang mga katawan ay hindi palaging handa para sa pagbubuntis.
Kaya, ano ang ilan sa mga panganib sa kalusugan para sa mga teenager na ina?
Natin ng mga bagay tulad ng preeclampsia na isang mapanganib na mataas na presyon ng dugo, anemia na nangangahulugang kulang sa mga pulang selula ng dugo, maaaring makaapekto sa pag-unlad ng sanggol dahil ang mga teenager ay maaaring makakuha ng lahat ng sustansya na kailangan nila para sa kanilang sarili at sa sanggol.
At huwag nating kalimutan ang kalusugan ng sanggol. Ang premature birth ay mas karaniwan sa mga teenager na ina, at gayon din ang mga mababang timbang ng sanggol. Ang mga sanggol na ito ay maaaring mangailangan ng dagdag na pangangalaga at suporta.
Kaya, ano ang ilan sa mga panganib sa kalusugan para sa mga teenager na ina?
Ang mga teenager na ina ay mas malamang na huminto sa pag-aaral na maaaring makapaglimita sa kanilang mga oportunidad sa hinaharap. Maaari rin silang mahirapan sa pananalapi at harapin ang kahirapan. Ito ay isang siklo na mahirap masira.
Kaya ano ang magagawa natin tungkol dito?
At huwag nating kalimutan ang suporta. Ang mga teenager na magulang ay nangangailangan ng mga resources tulad ng mga klase sa pagiging magulang, tulong pinansyal at pangangalaga sa bata. Kailangan natin silang tulungan upang magtagumpay.
Babalik tayo pagtapos ng komersyal na pahinga na may higit pang impormasyon tungkol sa teenage pregnancy at kung paano tayo makikipag-ambag. Manatiling nakatutok.